Dahan-dahan lang akong kukuha sa ref. Ayan. Yung tinapay, dahan-dahan. Mamaya, nandyan na yan si Ming. Dahan lang ako, tingnan niyo yan si Ming. Oh, tingnan niyo, ayan, tulog yan. Oh. <laughs> Tulog yan. Nakakita lang na kumuha akong tinapay sa ref. Ayan na, oh. Pipikit-pikit pa yan. Ay! Upo na yan, mag-aantay yan. Netteru desho? Natutulog ka, di ba? Ah. Natulog yan. Upo na yan. Antok pa yan. Oo, tingnan mo, nakapikit pa yan. Oh. Nakapikit pa yung Mingming ko. Oh. Dahan-dahan ko na nga kinukuha yan. Kain lang ako, mag-aantay yan dyan. Siguro, naantok pa eh. Naantok ka pa. Naantay yan sa akin. Kunwari nga. Naantok ka pa, ha? Ayan, inaantay niya yan. Matte te yo. Matte te na. Mate. Suware. Antok-antok ka pa eh. Kaya bibigyan ko siya niyan. Pag kumakain ako, nakatunganga. Suwatte! Oh, kahit antok na antok yan. Oh. Pag nakita niya nagkakalampag ako ng pagkain. Suware! Matte te. Matte te ne. Matte te yo. Umupo ka dyan. Okay, bigyan na kita. Ganyan yan, kahit tulog.